Hello baby girls! Welcome back to my channel. Today's video is going to be one of the most requested videos here in my channel, and marami nag-request na gumawa ako ng updated What's in my Bag video. So, gagawin natin yan ngayon. This is the bag that I've been using for about 2 or 3 months now. Ito siya, Anello na bag na camouflage, and I'm so freaking in love with it. Love it so much. Okay, magsimula na tayo. Muna tayo magpaligoy-ligoy pa. Siguro, magsimula tayo dito sa maliit na compartment. By the way, hindi ko in-alter kung ano yung laman ng bag ko. Talagang this is the real deal right here. Like, kailangan ko nang linisin ang aking bag, so gagawin ko siya ngayon. Anyway, first thing that we have here is my alcohol. Green Cross Total Defense Antibacterial Hand Spray. Ayan. Unang thing sa aking bag, alcohol. Diba? Bongga. Second thing is, ito, actually, dito ko nilalagay yung mga pang-retouch ko or yung mga lagi kong nire-reach for. So, yun. I have my powder, which is the L'Oreal Matte Magique All-in-One Matte Transforming Powder in the shade N1. And alam niyo ba, ubos na ubos na ito. Like, tignan niyo. Walang-wala na siyang laman. Like, siguro kailangan ko na itong tanggalin sa aking bag. Tapos, i-replace ko siya. Tapos, kailangan ko na mag-replace ng ibang powder na ilalagay ko dito kasi walang-wala ng laman yun. <laughs> Next up, dito sa ating mini compartment is a lip tint. This is the KJM Cheek and Lip Tint in the shade Girl Talk. Ayan, it's my current everyday lip and cheek tint na ginagamit, pero sa lips ko lang siya ginagamit. Yung lip tint, ginagamit ko siya kapag umaalis ako tapos wala akong makeup na sinusuot. So, yun. Kaya lagi siyang nandito. And then, meron akong tissue from Japan Home Center. O, diba? Bongga. Tapos, ano pa bang laman dito? Merong mga konting stuff right here. Ayan. Ayan pa ang mga konting laman ng aking bag. Meron tayong nail file. Merong hairpin. Isang hairpin. Tsaka merong mga pangtali ng buhok. Merong isang malaki, tsaka tatlong maliliit yung mga rubber band, rubber band lang na style na pangtali. Yun. So, tapos na tayo dun sa compartment sa labas. Now, let's move on dito sa main compartment na malaki sa loob. And ayan, konting overview sa aking bag. Hindi ko yan nililinis talaga. Kaya medyo marumi siya. Anyway, ang una kong nadukot ay ang aking vlogging camera. I have the Sony DSC WX500. Ganyan ang itsura niya. Gusto ko siya kasi nasi-flip up yung screen. Yun na talaga yung rason kung bakit ko siya binili. Actually, gift ni Kenneth yan sa akin. And then, I have my phone, the iPhone 6S Plus. Yeah. Yan. Ayan. <laughs> Kailangan ko pa talaga ipakita. Okay. Tapos, meron akong snack sa loob. This is the Oreo.
Biscuit sandwich, yeah. I always have a snack in my bag kasi alam niyo na, baka magutom ako. Tapos, when I get hungry, I am cranky. So, kailangan meron talagang laman na pagkain ng aking bag. Tapos, I have my wallet na hindi masara-sara. Kaloka, bakit ayaw mo masara? Ayun na! Nahulog na ang coins. Hindi siya masara kasi ang dami-daming coins sa loob. Ayan. I have my wallet inside. Hindi ko na siguro kailangan ipakita ang loob. Nahuhulog yung coins. Nasira yung aking coin purse. Nabutas sa dami ng coins na laman. Anyway, I have my glasses inside because I need these to see. Ang dami niyang fingerprints, so I can't even see. Kahit suot ko yan, kailangan ko siyang i-wipe off. And then, I have my perfume atomizer. Ito siya. Ano bang laman nito ng pabango? Hindi ko nga alam ano yung laman nito. Ah, parang yung ano, Zenzes na Daiquiri yung nilagay ko dito. Ayan. Gusto ko yung Zenzes Daiquiri kasi super fresh ng scent niya. And then, I have another pangtali ng buhok. And then, ooh, I hear something. I have my house keys right here. And ginamit ko yung binigay ni Sis Tracy sa akin na keychain kasi super cute, diba? Chunky keychain. Love it. Ayan. House keys. Tapos, meron din akong panyo dito. Kasi kailangan ko yan kasi ako'y super pawisin. Oh, and I have my gum, Trident Wintergreen. Ito yung current favorite ko na bubble gum. Nabibili ko lang siya dun sa Gaisano na Savers. Gusto ko siya kasi ganito yung dating niya, yung parang individually packed sila. So, yun lang yung rason kung bakit gusto ko siya. Tapos yung lasa niya, ang tagal mawala sa iyong bibig. Like, hindi kagaya ng ibang bubble gum na after ilang minutes lang nawawala na yung lasa. Oh, I have some wet wipes. Sanicare cleansing wipes because you never know when you need wet wipes. What else? I have a fan inside my bag. Kailangan talaga meron akong pamaypay lagi kasi lagi akong, madali lang ako naiinitan. And kapag naiinitan ako, medyo nagiging cranky ako. So, I always bring a fan with me. Parang lagi kong sinasabi naka-cranky ako. I have this candy. Shengxia. Shengxia. Hindi ko siya nagustuhan. Parang lasa siyang kiamoy. Binigay yan ng friend ko galing Taiwan? Taiwan ba yun? Oh, I have another pack of tissues. Ito, bukas na siya. And what else? Oh, I have the lipstick that I have on. This is the Maybelline Creamy Matte Lipstick in the shade Clay Crush. Ayan yung shade niya. Ang ganda, di ba? Ganda ng kulay. Perfect for every day. That's what I have on my lips right now.
Tapos, I have some hand sanitizer. Pocket Back Pink Chiffon Antibacterial Hand Gel. Ayan, cute-cute, diba? Hindi ko pa ito nagagamit actually, or probably I've used it once or twice. Ang dami pa niyang laman. Tapos, konti na lang yung laman ng aking bag, you guys. Ayan, merong mga basura. Tapos, merong mga coins. I have 5 pesos and 50 cents. Wala nang laman yung malaking compartment. Now, let's move on dito sa maliit na compartment na ito. Over here, I have receipts. Ito sa gasolina, tapos ito sa grocery, tapos meron akong suklay, kasi, di ba, baka feel kong magsuklay. Hindi ako talaga nagsusuklay, you guys. Like, nandito lang to kasi minsan, kakatapos ko lang maligo, tapos aalis na, tapos hindi pa ako nakakapagsuklay ng buhok. Eh, para naman akong bruha kung ganun. So, that's the reason. That's the only reason bakit merong suklay ang aking bag. And then I have this, ano, yung ilalagay mo lang ito sa table, tapos dito mo ihahang yung bag. Yan, meron akong ganyan, pero hindi ko siya madalas nagagamit. And then I have my earphones, just in case mag-commute ako, tapos hindi ko feel makipag-chat sa driver, or hindi ko feel na, or hindi ko feel yung kanyang music na piniplay. So, I have earphones, and meron akong pang-ipit na extra. Ayan, cute cute. Parang binigay yata to ni Kenneth sa akin noon. Tanan! Cute cute. What else? What else? I have paracetamol, Biogesic. Ayan. Parang beat up na siya sa aking bag, no? Pero kakalagay ko lang yan dito, eh. Parang nabili ko yan nung last ng grocery kami. Oh, and then meron akong sampler ng Mary Kay na <laughs> lipstick. Wala lang, just in case wala akong lipstick na dala. Tapos gusto ko mag-lipstick. Then meron akong maliit na lipstick. And wala nang laman yung maliit na compartment. Now let's move on to the last compartment in my bag, which is this one right here. Yung merong zipper-zipper. Dapat actually meron akong napkin dito, pero ginamit ko na siya. <laughs> Yun, honest lang. Okay. Oops. Meron akong nail file. Again, another nail file. Bakit ang dami-dami kong nail file sa aking bag? Tapos, I have yet another Mary Kay sampler na lipstick. Ayan, ibang shade naman. And then, I have some Band-Aids kasi accident prone ako. So, kailangan meron akong Band-Aid palagi sa aking bag. And then, I have this one, yung aking Vicks na inhaler na ginamit ko noong I had a really bad cold. Pero nagagalit si Kenneth every time ginagamit ko siya. Sarap-sarap kaya nito sa pakiramdam.
<sighs> Yun nga lang, nakaka-addict daw. Kaya hindi ko masyadong ginagamit. Whew! I feel refreshed. <laughs> Parang na-high lang. And then, what else? Oh, I have some tweezers in my bag. Tapos, I have another hair tie. Kailangan talaga palagi ako may hair tie kasi madalas hindi ako naglulugay talaga ng hair. I have a small pen right here, perfect for my bag. And I have lip balm, Burt's Bees. Meron akong nail cutter. Ang dami-dami maliliit na products dito sa aking bag. And I have lash glue. Tingnan nyo. Yung Nichido na lash glue. Just in case, naglagay ako ng false lashes tapos medyo natanggal siya ng konti, meron akong lash glue sa aking bag. And I have even more Biogesic sa aking bag. Ano na, sakitin lang. And meron akong earrings sa aking bag. Ayan. I have a pair of earrings just in case wala akong earrings na suot. May spare earrings ako. Parang hindi ko na feel yung earrings na yan. Baka papalitan ko na yung earrings na dala-dala ko dito. Tapos, parang maliliit na lang na bagay yung natitira sa aking bag. Meron pa akong isa pang hair tie. Ayan. One hair tie pa. Dami-dami kong hair tie dito. Tapos, I have 3 pieces of hairpins. Tapos, meron akong isang maliit na hair clip. And, meron akong isang safety pin. Nawala. Isang safety pin dito. And 3 more like small hair ties. Ang dami-dami kong hair tie, you guys. Okay, so that's basically it for my bag. Saan ang gagaling ang... Hindi ko alam saan ang gagaling yung coins, you guys. Ayun, alam ko na saan siya nanggaling. <laughs> Hindi ko nakita dito sa loob na may coins. Saan ko na yun? That was weird. Anyway, wala nang laman yung aking bag, you guys. That is it for my What's in My Bag video. Updated for 2017 version. Yun. Sana nag-enjoy pa rin kayo. Yung nung last time, marami nag-enjoy sa aking What's in My Bag. Pero sana this version, nagustuhan niyo pa rin. If you did like it, if you enjoyed watching, please don't forget to give this video a thumbs up. And also, don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell para ikay ma-notify every time I upload a new video, which is every other day, and to help this plump caterpillar to become a butterfly. Also, please leave me your comments in the comment section below. I love reading comments and I always reply to comments. So yun, thank you so much for watching, guys. I hope you enjoyed and hopefully I'll see you in the next one. Babu! Mwah.
Wow, chicka, wow, wow.
Hulog ang mga coins. Gusto ko.